Ito po ang maliwanag. Isinusuka na po ng mga kababayan natin si Sara Duterte. Ano yung sinasabi ni Panelo at netong si Bato de la Rosa na lalo daw napapamahal ang mga Filipinos sa mag-amang ito. Lalo daw napapamahal. <laughs> Saan kaya dyan ang patunay? 'Di ba? Kasi yung survey na lumabas kamakailan, yung may-ari po ng kumpanya na yon na nag-conduct ng survey ay isa pong diehard, isa pong DDS. Saan natin pwedeng tignan, saang anggulo natin pwedeng tignan yung pagiging patas kung ganun ang sitwasyon, di ba mahirap? So eto, nakita ko lang tong post na ito. She can't be a leader. Netizens want Sara Duterte's impeachment now. Dapat lang talagang ma-impeach etong isang ito. Ang balita ko, mukhang bago sumapit ang Pasko ay isusulong na kung anumang proseso yan, kailangan may aksyon na doon sa mga naghain or inihain na impeachment complaints. Many Filipinos on social media are calling for the impeachment of Sara Duterte after her recent behavior, asserting that her acts were unbecoming of a government official and showed that she can't be a leader at all. Sana talaga wala nang puwang sa ating gobyerno ang isang ito, ang mga katulad nila, kasi pasakit eh, panggulo. Sila yung dinidescribe ni PBBM na ingay ng ating lipunan. At yung ingay na yan, sa halip na sila ay makatulong sa ating bansa, sila pa yung nagko-contribute sa mga problema ng ating bansa. Puro ingay, wala naman daw katuturan yung kanilang ingay. Good luck.